Bukas po, a 12 ng Oktubre, may panawagan na naman ng People Power at ako po ay sinususugan ko itong panawagan nito. Pero hindi po sa EDSA Shrine, hindi sa Aguinaldo, Camp Aguinaldo, kung hindi doon sa labas ng gate ng Forbes Park sa Buendia. Sinususugan ko rin po yung ganyang panawagan at ito po ay galing kay Congressman Miao Miao. Bakit po sa Forbes Park? Well, alam naman po natin ang Forbes Park at tirahan ng pinakamayayaman na mga pamilya sa ating bayan. Kasama na po dyan si Tambaluslos na for some reason, ang dami-dami na ang bahay dyan sa Forbes Park. Hindi po bababa sa anim ang bahay niya dyan at ang isang bahay ngayon sa Forbes Park ay hindi po bababa sa 2 bilyon ang presyo. Diyan din po nakatira ang Marcos Jr. na alam natin ay kabahagi ng pamilya na nasa listahan ng Guinness Book of World Records sa pinakakorap sa buong daigdig. May bahay din po dyan si Zaldy Co at napakadami po mga congressman at senator na may bahay din dyan sa Forbes Park. Bukas po, a 12